Sobrang ng lamig. Watchin siyas kulad na is this uh, Bilaro siyas. Patamaw um, siyas may support ka. Kita ko yung pagoda is matay na perikot. Sobrang lamig na talaga dito. So by next month siguro siguro uh, expected siguro mga uh, month November siguro mga 15 na siguro mag-isno uh, na dito sa kanila. Kasi ganitong mositbit na Ah, wild berries. Uh, berries. Da, da. Very good. So, namin yung uh, order uh, sa para kay Prince ngayon. Yung para sa kanyang koko. Kasi nag-DIY kami okay. uh, last. So, nasira na. So, nag-order si Galina ng bago. So, kukuni namin ngayon dito sa wild berries. E, berries, parang Shopee or lasada din sa Pilipinas. Travel lang, kakak na Lazada, na Shopee na. Uh -huh. to sa Sakas online. Online, online store. So ngayong araw is si Mrs. Gagawa ng Litson Manok. Garagay! Lechon manok yes. te sibot niya po dyan Of course. Ah, uh, marunong na siya magluto ng lechon manok guys. Uh, so naisipan niyang magluto ngayon ng lechon manok. Ngayon kasi sobrang lamig ngayon dito sa bahay. Pinapaanda lang namin yung ah uh, ah uh, gas tub. Oh, kita niyo si Galina na uh, nakasuot siya ng uh, sweater. Kasi dito sa bahay hindi pa umaandar yung heater namin. Ito yung heater namin. Yan. At dyan sa naka hide siya sa wall sobrang lamig kaya pinapandar namin ngayon at least hindi masyadong malamig ngayon ng hapon guys uh, dinala kami ni mama dito sa mama ni Elina, mother in law ko so binigyan kami ng uh, bawang sobrang dami uh, mama salamat, salamat Nargay, ay mami, salamat. pasiva. <laughs> sobrang dami oh ng uh, onion so marami kaming stock so abot pa ito ng uh, next month na uh, bawang namin so nagay ko muna ito dito sa so ito yung okra yung sa English is dill so ang hirap hirap makahanap ito doon sa Cagayan de Oro o Chinchilloy is katol ka na ayala Да, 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 укроп. Ами... У нас в холодильнике еще есть, немножко совсем. So doon lang kami nakakita sa Ayala Shopping Mall sa Cagayan de Oro sa Gaisano, SM at saka ibang mga shopping mall wala kang makikita doon lang mismo sa Ayala mm -hmm. dito sa kanila kahit saan makakita ka nito uh, deal Buto tapapalas po siya mga galuka Это лимонграсс, Секретный ингредиент. Я добавляю да. очень много. Это натуральная приправа. Угу. Здесь натуральные ингредиенты. Угу. Поэтому я добавляю прям много, -много. Это специально для? Это специально для такой, да? Anis. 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 ita na anis. ito yeah. Na sa nag-aisa na pa namin ito binili guys. Mm -hmm. Meron pa kaming stock. Ну как, бли ближе? Да, поместится. Очень вкусно с овощами. да. Ik heb Ah, schatje het Ik heb het Ну, как? Так, лутона? Да, Вау. Wow. Mm, такой аромат очень вкусный. Лицо. Давай я сам. Ага, -а -а, нормально. Все хорошо. Кусти сама. Осторожно. Вау. Wow. Wow. Вау, Собран лутон. Как это креспи на по-русски? Криспи? ito khrustasyashy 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 utin miatki miasala sobrang lambot wow iba talaga pag may lemongrass o wala iba talaga yung lasa kasi nag sichon manok mi da tagal na yun walang lemongrass iba talaga yung lasa hmm. quickly oh, okay. to make it to make it long skin ya, yeah. so yeah. Okay. wow super Очень аккуратно кушаю. Нормально. Вкусно. Вау. Wow. Очень напитый. Yeah. so thank you for watching and see you in our next vlog thank you thank you